Dito sa ano, na-check na to ng therapist, tendonitis ang tinawag nila.
O yun. Tendonitis is means tendonitis. Ayan o. Tendonitis.
Yes, sir.
Ngayon, ang tendonitis, parang naiipit yung tendon natin, nagkakaroon ng swelling. Ngayon, pag nagka-swelling yon, hihirapin tayong iganon.
Oh, yes. Tama po.
Susunod nun, yung tendonitis, nauuwi yan sa bursitis.
Oo, yung sa gitna ng ano.
Katagalan naman, yun na yung buo na. Adhesive na. Adhesion. Buong adhesion na dito sa ano.
<laughs>
Yun yung pinakamasarap. Yun yung hindi na ma-move. Kumbaga pakat na pakat na.
Ah,
Lahat na kasi may tama.
oo nga po.
Pero tendonitis, alam niyo ibig sabihin ng tendonitis? Overuse. Yun ang ibig sabihin ng tendonitis.
Pero sir, ano, naitulak ko siya eh nung panahon na yon. Saka ko naramdaman nalaglag yung balikat ko, hindi ko maiangat na. Eh, pero
Pero ang medical term nga ng ano, overuse.
mm, okay.
Sobrang trabaho.
Opo.
Ngayon, yung mga tendon natin, pagod na pagod,
Mm.
magre-react. Ito ba yun?
Opo. Naiaangat naman siya kaso masakit, may sakit talaga po dito.
Ay, namamaga nga yung tendon. Overuse at ano, sa mga joint. Pero magkaganon pa man, kaya naman yan. Kulang lang yan sa lambing. <laughs>
<laughs>
Kulang lang sa lambing yan.
Baka masakit yung lambing.
<laughs> Konti lang.
<laughs> Masakit na lambing yun.
Konti lang. Eh, wala naman kasi yung pupuntahan na ano. Wala kayong pupuntahan na pag shoulder problem kayo na hindi kayo masasaktan. Kahit i-check nyo, sino-sino yung mga napapanood nyo, i-check nyo pagka shoulder problem, talagang may nangangasim yung ano eh. Pero, in a few seconds lang naman. In a few seconds. Ang pinaka the best dyan, siyempre marami kayo napapanood. Tignan nyo yung kung sino yung pinaka ano, maraming knowledge ano, para mas safe kayo. Sa akin, hindi naman ako ano eh. Kahit maraming kakompetensya, eh doon kayo malapit eh, baka kaya rin nila, di ba?
Oo.
Pero kung duda kayo, mas maganda yung puso nyo, komportable kayo sa pupuntahan nyo.
Oo, tama sir.
Kasi yung paniniwala, tandaan nyo, pag naniniwala kayong gagaling kayo, gagaling kayo, mas malaking posibilidad.
Tama.
Napakalaki ng posibilidad. Gusto kong ma-adapt nyo din yun. Pag kayo ay dili-dali sa pupuntahan nyo, ako, marunong kaya to, oh. Baka hindi niya alam to, baka hindi niya. Huwag na kayong umasang gumaling. Tayo. Mas mababa ang ano. Okay, upo.
Mm.
Kaya?
Sige, sir.
Kaya naman yan, sir. Okay, lambutan mo lang. Kaya nyo naman pala eh. Oh, higang patagilid.
Opo.
Yung iba, nakita nyo naman, namimilipit. Sige, balin nyo muna yung shoes nyo, higa kayo pa. Damay na natin pati buong likod nyo.
Opo. Oo nga sir, may sciatica ako eh.
Balakang nyo. Oo, yun. Tamang-tama.
Ah, paano sir?
Higang patagilid. Tagilid. Sige, tagilid. Okay, relax lang. Kabilang side. Yan, yan lang. Tupiin nyo to. Straight nyo sa ilalim. Straight nyo sa ilalim.
Paano sir?
Yan. Relax lang. Laglag yung katawan nyo. Okay, dapa. Dapa.
Ay!
Hiningal na si sir ah. <laughs>
<laughs>
Kailangan nyo ata ano. Balik tayo sa ano, oo. Okay, sa umaga. Walking-walking tayo.
Sige sir.
Sa totoo lang, habang umiidad tayo,
Mm.
palakas ng palakas yung katamaran natin eh. Ako, nakakaramdam na rin ako ng ganyan.
Mm. Oh.
Pag nakaupo ko, gusto ko, kasunod na nun, higa eh.
Mm.
<laughs> Ayoko lang. 40 na rin ako.
Mm.
Nakakaramdam na ako ng ano, katamaran. Katamaran. Dati, adik din ako sa basketball. Ngayon, nakakita ako ng bola.
Mm.
Pumipikit ako eh.
Bola ng bilyar, sir.
Ay, <laughs> pwede na ako ron.
<laughs>
Likot-ikot na ako ron. Pero takbo talon, nako. Mapilay pa ako niyan eh. May bilyaran ako ngayon dyan, dalawa eh. Yeah, sir.
Taas niyo po yung balakang.
Itong pinakamasarap sa balakang, sa likod, sa kamay. Okay, lagay sa dibdib yung kamay. Yan. Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang, sir. Hindi. Kalma ka lang muna dyan.
<laughs>
Pagod kayo.
Ini
<laughs> Oo, po kayo.
galaw lang.
Mukhang di na kayo nakakapagpapawis talaga.
<laughs> Wala, pag kumakain na lang ng ano, pares.
<laughs> Kung may mainit sa bang maanghang, no?
Oo. Doon na lang pinapawisan.
Yan kasi yung ano, yung pag-edad natin. Yan talaga nakakaramdam talaga tayo ng pagkatamad na. Pag kumain tayo, pag nahanginan tayo na hangin, gusto natin umiinit na eh. Yan ang totoo eh.
Tama, tama.
Kaya pag nakaakyat tayong hagdan, nakabiling-biling tayo.
Hmm. Sa trabaho ko nga, eh,
Kala,
pinaghahagdan ako eh. Ayoko, lagi ako sa elevator.
kala mo tumakbo ka ng ano eh, 500 meters eh.
Oo, hirap. Hinihinga.
Sa hagdan lang yung mga isang ano, yung isang baitang mang ng ganun. Na nakakahingal ako, nakaramdam na rin ako yan eh. Umakyat ako dati sa school namin. Sabi ko, wala na talagang practice. Konting takbo. Yan.
Yan sir yung inaano ko, iniintay eh.
Ito nga yan, dyan.
Yan, yan, sir. Ah, parang ano, pag iaangat mo,
Masabit.
iniipit, <laughs> nila-lock niya.
Mm.
Pero pagka na-elevate na siya ng ano, pantay, kaya ko naman siyang iangat.
Ito nga, overuse nga to.
Mm.
Ang tawag, yun ang meaning ng tendinitis ha.
Oo.
Ang gagawin mo lang naman dito, ira-round-round mo lang muna.
Ano yun? Ah, yung, sige sir.
Mamaya tuturo ko sa'yo. Mahina na yan mamaya. May pain pa siya pero sobrang hina na, kumbaga bearable na yan.
Oo.
Tapos mga ilang days,
Yun nga eh.
susubside na yan.
Ano siya, bali 1 month pa lang naman pala siya.
Katagalan nga niyan, yung 1 month na yan, nauuwi yan sa ano, susunod yan, may bursitis ka na rin.
Mm. Oo, yun nga. Eh kasi nga, pinanonood kita, sabi ko nga ba, tumagal, magkaroon.
Baka lumala.
Oo. Yun.
Yan. Ganito yun, oh. Round, round. Yan ang practice niya. Di ba nanonood ka sa akin?
Oo. Ginagawa ko yun, sir.
Ikaw ngayon, angat mo. Tingnan mo, may masakit ba?
Ayan, ay, tumutunog. <laughs> Ayan, nawala.
Tumutunog siya pero walang masakit. Yun ang mahalaga. Huwag lang yung tutunog siya.
<laughs>
Uy! Aray! Ibig sabihin na dito siya, hawakan mo yung ano ko, shoulder ko. Tumutunog-tunog din yan.
Ayan. Ganyan. O, ayan.
Ayan.
<laughs>
Kahit sa tuhod, oh.
Oo nga.
Basta walang masakit. Huwag lang yung pag sumakit.
<laughs>
Sa tuhod mo. Tumunog, namimilay ka, kailangan mo pang ganun-ganunin bago mawala.
Hmm.
Doon, may problema yan. Pero kung tumutunog, kasi siyempre, umiidad tayo eh. Umiidad tayo, napupuwersa tayo, tatrabaho tayo.
Pero tingin mo, sir, walang punit yan?
Tendonitis means, sobrang pagod lang ng tendon. Nawala sa align, sabi natin, naigkas ka, umusog yung ano mo.
Oo. Oo nga. Oo nga, ganun.
Siyempre, maraming yan eh, isang bungkus yan eh.
Oh, yan. Oh, tama. Muscle.
Sabi natin umusog ng konti. Siyempre, yung taas mamamaga.
Ayan.
Yung tendon. Tendon ng supraspinatus, tendon ng infraspinatus. Ngayon sa'yo, dito siya sa taas, sa deltoid.
Oo. Oo.
Deltoid muscle ang maano. Ang tawag dito is deltoid. Ito deltoid. Ito supraspinatus. Yan na dito, infraspinatus. Dito sa'yo, di ba?
Oh, yan. Tama, sir.
O, deltoid tsaka ano. Deltoid tsaka bicep.
Mm.
Dito. Ayan o. Bicep. Ganun-ganunin mo lang yan. Pantay naman na yan. Wala nang masakit dyan.
Mm.
Yan.
Medyo. Yan. Pag <laughs>
Okay? Pero magre-rest din yan. May matitira dyan ng konti, pero hindi na siya sobrang sakit.
Oo.
Pahinga lang yan. Overuse yan eh. Ang tawag doon. Yun ang lumabas eh. Tendonitis means overuse. So, i-rest mo lang muna pansamantala.
Mm.
Huwag ka lang muna magbuhat ng sobrang bigat yan. Pero kung yung mga normal-normal, mga ano, unan, mga ganyan, pwede yan.
Oo.
Huwag lang yung mga silane, mga timbang puno, mga yung tubig na ano, iwas ka lang muna. Paubaya mo muna kay kuya.
Sa motor, sir, okay lang naman, sir.
Okay? Sa motor,
Wala namang problema.
Yan.
hindi makaka-apekto yan. Yung lower back ang sa motor.
Oo nga eh.
Tandaan nyo, siyempre, pag alam nyo yung lubak-lubak, eh, dahan-dahan na muna. Kasi pag lubak-lubak, meron kay lower back pain. Pag nakatagyan, parang minsan pati hininga nyo, ang sakit, nilalabanan nyo. Okay?
Okay, sir. Thank you.
Sige, thank you.